Sa artikulong ito ay ibinabahagi lamang ang pananaw tungkol sa iyong panaginip. Ang simbolo sa iyong panaginip ay sumasalamin sa mental, emotional at physical na kalagayan mo ngayon. At sumasalamin din ito sa mga paniniwala at mga impluwensya ng ating kultura. Kaya kung ang iyong panaginip ay positibo ang sinasalamin, magpasalamat, magsumikap at magdasal sa Diyos upang ang tagumpay o kasaganahan ay makamtan. Ngunit kung ang iyong panaginip ay negatibo ang pinahihiwatig, ito ay isa lamang babala na maaring maiwasan at malampasan, basta't magtiwala lamang sa iyong kakayahan at magdasal na may pananampalataya sa Diyos. Ang babala ay pwede ring maging positibo dahil ito ay nakadepende kung paano mo bibigyang kahulugan ang iyong panaginip. Tandaan, lahat ng pagsubok at paghihirap ay maaring may kapalit na kasiyahan at kasaganahan. At upang mapanatili ang kasaganahan sa iyong buhay, matutong ibahagi ito sa iba at laging magpasalamat sa ating Diyos. Maraming salamat po sa inyong panonood. For any suggestions or questions, mag-comment lamang po dito sa aming YouTube channel o sa aming Facebook page at maging sa aming website.